Hi guys, mga Lodi Loves! I-share ko naman po sa inyo itong ating karagatan na kalikasan. At sobrang ganda po talaga pag nasa dagat ka. At yung mga waves na nakikita mo at natatanaw, yung mga sounds waves, sobrang nakaka-relax po sa atin. At kapag sobrang stress ka na, pumunta ka lang sa dagat, langhapin mo ang mga hangin na sariwa dito at mawawala talaga ang stress mo. At yan, lalo na po pagmasdan natin yung napakalinaw na dagat at ang white sand, sobrang ganda talaga. Ito po pala yung karagatan sa Bicol, Sorsogon. I-share ko rin po pala, pinagsama ko na po pala ang karagatan na kalikasan. Dahil mga nagagandahan po talaga dito. At sobrang linaw ng tubig. Ayan, at nagpagulong-gulong na talaga ako. Sino ba naman ang hindi mapapagulong dyan na napakaganda yan. Salamat po.